Hello guys, pakita ko lang yun naman yung aking mga gulay. Ayan siya, o okra. Ang dami ko nang napipitas dito sa okra na to. Nag-start siya dito sa maliit pa lang yan. Puro bunga na siya. Hanggang dun sa tumaas na siya, bunga pa rin. Ayan. At saka, bakit kaya yung aking okra ay nilalanggam? Matamis siguro yung okra. Mas nasasarapan siguro yung langgam dun sa okra. Ayan, oh. Ayan siya, nilalanggam. Bakit kaya? Yun ang tanong. Bakit kaya nilalanggam ang ano, okra? Siguro nasasarapan yung langgam. Ayan, oh, ang taas na niya, oh. Hanggang diyan sa baba na yan, may ano, yung mula start diyan, bunga yan. At saka yan, may mga anak na siya, oh. Ayan, yung anak niya, oh, ito dito may bunga naman siya. Ang Diyos ko, nakasaya. Dalawang puno lang siya, guys. Ang dami ko nang nakuha dito sa okra na to. Sinishake ko siya. Sinishake ko. Tapos, nilagyan ko okra. Tapos, o kaya ano, kamatis. Ayan, yan yung sinishake ko. Yan. Yun lang. Thank you for watching. Follow for more.